Si Doctor Chuckberry J. Pascual ay nagtapos sa U P Diliman, autor siya ng nobelang Mars, My Zombie, at apat na koleksyon ng maikling kwento, kabilang na ang Ang Nawawala, na nagwagi bilang Best Book of Short Fiction in Filipino sa National Book Awards. Siya ay nagsalin sa Filipino ng kwento ni Cristina Pantoja Hidalgo, Kundiman ng Panahong Naiwan sa panahon, ah, sa bayan ng Nangangalit na Buwan, Catch a Falling Star, at ilustrado ni Miguel Syjuco. Nagturo siya ng panitikan at malikhaing pagsulat sa U S T Faculty of Arts and Letters at nagsilbing resident fellow sa U S T Center for Creative Writing at Literas-, Literary Studies at faculty researcher sa U S T Research Center for Culture, Arts and Humanities. Muli, pasalubungan po natin ng isang masigabong virtual na palakpakan si Doctor Chuckberry J. Pascual na magbibigay tuon sa mga hamon, oportunidad at direksyon ng pagsasalin at araling salin sa Unibersidad ng Santo Tomas sa perspektiba ng panitikan. Magandang araw po, Doctor Pascual.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ang sumusunod po ang pagkakasunod-sunod ng aking pagbabahagi. Magsisimula ako sa aking personal na danas at saka ko ibabahagi ang mga pahayag ng mga kasamahan kong tagasalin mula sa Department of Literature, Center for Creative Writing and Literary Studies at Research Center for Culture,
Para sa technical, pakiayos ang audio, Sir Doctor Pascual. Salamat.
Arts and Humanities. Ang training ko talaga ay pagiging manunulat. Malikhaing pagsulat ng kurso ko mula sa undergrad. Ang masasabing formal na edukasyon ko sa pagsasalin ay mula lamang sa isang kurso sa pagsasalin na bahagi ng programa ng undergrad ako. Sa ilalim ng gabay ni Profesor Melesio Fabros, nagsalin kami ng iba't ibang teksto at ang huling proyekto namin ay pagsasalin ng isang pop song. Isinalin namin ng mga kagrupo ko ang Let's Stop and Talk a While ni Jose Mari Chan sa Pilipino.
Pagkatapos nito, bumalik na ako sa pagkalimot sa umiiral na relasyon ko sa pagsasalin. Nagbasa ako ng mga libro nang hindi sumasagi sa isip na isinalin pala ang mga ito mula sa ibang wika. Nariyan ang Rizal, Makabayan at Martir na isinulat ni Austin Coates at isinalin ni Nilo Ocampo na ginamit namin sa kursong Rizal o P I one hundred. Ang mga akdang pampanitikang likha ng mga Latino-Amerikano, Ruso, Pranses, Hapon, Koreano at iba pa. Nanumbalik lang ang pagiging malay ko sa pagkonsumo ng mga tekstong isinalin noong twenty sixteen nang ialok na sa akin ang pagsasalin ng nobelang Ilustrato ni Miguel Syjuco. Noon lamang tumimo sa akin na hindi na bago ang pagsasalin ng mga akdang pampanitikan sa atin. Ang isa sa mga itinuturing na protonovela, ang Barlaam at Josaphat, ay isinalin ni Fray Antonio de Borja mula sa orihinal na Griego ni San Juan Damasceno. Ang dalawang nobela ni Rizal, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, ay isinalin din sa Filipino mula sa Espanyol. Maaari ding isama ang Sa Gitna ng Lusak, salin ni Gerardo Chanco ng La Dame aux Camélias ni Alexander Dumas. Ang Natapos na ang Lahat na hinalaw at isinalin ni Narciso Asistio mula sa Anna Karenina ni Leo Tolstoy, at ang Buhay ay Pag-ibig na salin ni na Leonardo Janson at Gerardo Chanco mula sa Vivir es Amar ni Manuel Ibo Alfaro. Maliban sa salin ng Barlaam at Josaphat, ang karamihan sa mga salin na inilista, inilista ko, no, ay uh, lumabas noong unang kalahati ng ikadalawampung siglo. Mas mayroon ding pagkiling sa pagsasalin mula sa wikang Europeo, no, Pranses at Espanyol, at maaari din ng Ruso. Mas nagtuon naman sa pagsasalin ng mga nobela mula sa Asia ang Solidaridad Publishing House na naglabas ng serye ng pagsasalin noong dekada otsenta at nobenta. Ang ilan sa mga nobelang inilimbag sa ilalim ng serye sa pagsasalin ng Solidarity ay Ang Pagbabalik, salin ni Rogelio Sicat ng The Return ni K S Manyang, Tatsulok na Daigdig, salin ni Aurora Batnag sa Kusamakura ni Natsume Soseki, Orkidya ng Alakdan, salin ni Reynaldo Duque ng Scorpion Orchid ni Lloyd Fernando. Nakakuha ng suporta ang Solidaridad mula sa Toyota Foundation, isang pribadong institusyon. Pero mayroon ding mga akdang isinalin na bunga ng pampublikong institusyon tulad ng mga nobelang lumabas sa ilalim ng seryeng Aklat Bahandi ng Sentro ng Wikang Filipino. Si Alice sa Daigdig ng Mga Hiwaga, salin ni Aurora Batnag ng Alice in Wonderland ni Lewis Carroll, Mga Talulot na Dugo, Salin ni Romeo Dizon ng Petals of Blood ni Ngugi wa Thiong'o, Ang Matanda at ang Dagat, salin ni Jesus Manuel Santiago ng Old Man and the Sea ni Ernest Hemingway, at Diyos ng Maliliit na Bagay, na salin naman ni Monico Atienza ng God of Small Things ni Arundhati Roy. Maaari ding isama rito ang mga nobelang isinalin sa ilalim naman ng seryeng Aklat ng Bayan ng Komisyon sa Wikang Filipino, ang Doctor Jekyll at Ginoong Hyde um, ni um, Robert Louis Stevenson, Frankenstein ni Mary Shelley, at ang Metamorphosis ni Franz Kafka na isinalin ni Joselito de los Reyes. Mas kilala bilang tagapaglimbag ng mga nobelang romansa, pero naglalabas rin ng mga salin ng popular na nobela ang Precious Pages Publishing, tulad ng Takip Silim mula sa seryeng Twilight ni Stephenie Meyer, Harry Potter ni J K Rowling, Hunger Games ni Suzanne Collins, at Fifty Shades of Grey ni E L James. Naglabas din ng Precious Pages ng mga titulong mas maituturing bilang pampanitikan, no? Tulad ng salin ni Rosario Torres Yu ng House of Spirits ni Isabel Allende at salin ni Eugene Evasco ng um, Charlotte's Web. Naglabas naman ang National Bookstore ng mga salin sa Filipino ng mga nobelang pangkabataan ni John Green. Sinalin ni Danton Remoto ang The Fault in Our Stars, sina Ronald Verso at Bebang C ang nagsalin ng Paper Towns, Jules E. Riddle ang nagsalin ng Looking for Alaska, at si Luna Sicat Cleto naman ang nagsalin ng An Abundance of Catherines. Lubhang konti ang bilang ng mga nobelang isinulat ng isang Pilipino sa Ingles o wikang regional na isinalin sa Filipino. Ang madalas na tendensya kasi ay isalin sa Ingles ang akdang isinulat ng isang nobelistang Filipino. Ganito ang kaso ng Margo sa Tubig, The Story of Salagunting, isang nobelang Hiligaynon na isinalin ni Maria Cecilia Locsin Nava, no, na isinulat ni national artist sa Ramon Muzones. Driftwood on Dryland ni T S Sungkit na nagwagi ang naunang bersyong Cebuano sa N C C A Writers Prize. Uh, siya rin ang nagsalin sa Ingles. Ang Eight Muses of the Fall, no, salin ni Mikael Ko ng Walong Diwata ng Pagkahulog ni Edgar Samar, at Typewriter Altar, salin naman ni Marnie Quilates ng Makinilyang Altar ni Luna Sicat Cleto. Ang kontribusyon ko sa mga ito ay ang pagsasalin sa Pilipino ng Ilustrado ni Miguel Syjuco, ang tanging nobelang Filipino na nagwagi sa Man Asian Literary Prize, at ng mga koleksyon ng kwento ni Cristina Pantoja Hidalgo na Sa Bayan ng Nagngangalit na Buwan, Kundi Man ang Panahong Naiwan at Catch a Falling Star. Lalabas na rin sa susunod na taon ang ikaapat niyang librong isinalin ko, ang Mga Kwentong Bayan sa Gabing Maulan. Sa ngayon, sinusubukan ko naman ang pagsasalin ng teksto mula sa Cultural Studies na dahil bahagi ako ng grupong nagsasalin sa Colonial Counterpoint, Music in Early Modern Manila ni David Irving.
Para sa ikalawang bahagi, no, uh, ang ito naman ay tungkol sa aking mga kasamang tagasalin. No? Kasi maraming nagsasalin mula sa Department of Literature ng Universidad at ibabahagi ko sa inyo ang mga naging kasagutan nila sa mga tanong na ibinigay ni Doctor Fahilan no, tungkol sa pagsasalin sa ating universidad. Ang unang tanong, ano ang papel ng pagsasalin sa pagtuturo at pananaliksik sa inyong akademikong unit? Mula kay uh, Doctor John Jack G. Wigley, Chair ng Department of Literature. Sa programa ng A B Literature, merong mga asignatura na nakalaan sa pagsasalin. Dalawa ang itinuturing na major courses, ang Intro to Translation at Literary Translation, at masugid ang pagtalakay sa mga usaping may kinalaman sa salin at pagsasalin. Mula naman kay Doctor Joselito D. De Los Reyes, Coordinator ng B A Creative Writing. Malinaw yan sa creative writing sa maraming aspekto, lalo at may kurso kami na Literary Translation. Nahahasa ang pagdalumat sa paglikha ng akda, na ilalagay ang sarili sa posisyon ng autor ng isasaling teksto. Parang reverse engineering kung paano binuo ang akda at kung paano isasalin ang forma, tono, mensahe at natatanging sociolect at idiolect ng akda. Na ipapalagay ang pag-unawa ng mga babasa sa salin. Mas marubdob ang pag-unawa sa ugnayan ng autor, tagasalin at mambabasa. Pero ito man lahat, kahit pa isang semestre ang pagkukulang ng pansin ng mag-aaral at propesor, ay pagtatangka. Serye ng pagtatangka, lalo't daho pa sa pagkilala ang tagasalin sa bansa at wala pang malinaw na mapanghahawakang karera ang, tagalas, ang tagasalin maliban sa pagtawid-tawid bilang sideline. Mula naman kay Assistant Professor Ned Parfan na siyang Deputy Director ng U S T Publishing House. Madalas maisantabi ang pagsasalin sa Metropolitan Bi o multilingual kung pag-uusapan ng pagsasalin ng panitikan mula Filipino pat- papuntang Ingles. Aanhin ang akda sa Ingles kung mababasa naman ito sa Filipino. Pero nangyaring iba-iba ang kinasanayan nating wika sa pagbabasa. Maaaring mas may gamay sa Filipino at mayroon ding mas sanay sa Ingles. Hindi naman maaaring pilitin ang lahat na maging gamay sa parehong wika. Kung ibubukod natin ang layunin na mas mabasa pa ng mga dayuhan ng mga akda sa Pilipino, maaari din isipin ang pagsasalin bilang sinulid na nagtatahi sa punit ng postkolonyal na edukasyon natin, gawa ng simultaneity o ang sabay-sabay na pag-iral ng magkakaibang antas, anyo o uri. Maaari ding patunay ang pagsasalin sa hybrid sa hybrid nating kalinangan na dulot din ng pananakop.
Ayon naman kay Assistant Professor Paul Alcoseba Castillo na Resident Fellow ng Center for Creative Writing and Literary Studies, nakatutulong ang pagsasalin sa pananaliksik sa panitikang Filipino upang mailahad ang mayamang balon nito na lambungan ng edukasyong Amerikano at Espanyol. Sa pamamagitan ng pagsasalin, nagiging posible ang pagtalunton sa natitirang henyong Filipino na pinag-aralan at naisakodigo ng mga Panginoong kolonyal dahil wala nang mga kopya ng mga ito kundi sa mga bokabularyo at mga kagaya nitong mga libro. Nagagamit naman sa pagtuturo ang anumang pag-aaral na nabanggit sa itaas para maipaliwanag ang pag-iral ng kasalukuyang panitikan at pananaw sa kultura. Kung wala ang pagsasalin, magiging mahirap o kulang-kulang ang pagpapasalin-salin o pagpapasa ng kaalamang buhat sa mga ninuno. Pangalawang tanong, ano-anong mga hamon ang hinaharap ninyo kaugnay ng gawain ng pagsasalin at araling salin? Mula kay Doctor Wigley, problema ng paglalatag ng literal at figuratibong salin sa mga teksto, ang konteksto na nakapaloob dito, at ang tama o malayang pagsasalin sa mga akda. Mula kay Doctor De Los Reyes, lahat ng talakay at mga ensayo ng pagsasalin ay hindi masusukat ng industriya, hanggang akademya lamang. Maganda sana na may masiglang industriya ng pagsasalin na magbibigay ng puwang sa mga mag-aaral. Kahit pa-apprenticeship sa isang isinasaling akda na walang kinalaman ng akademyang kinabibilangan. Maraming dapat isalin, pero wala ang rubdob dahil alam nilang requirement lamang ito para makapasa at makakuha ng degree. May isa o dalawang akdang isinasalin ng mag-aaral ko matapos ang termino, pero pambihira lamang ito. Natural lang na pagkagiliw. Maliban doon, lalo't nakamit na ang pasadong marka, pagtutuunan nila ang pagsulat na may malaking tsansa magbigay sa kanila ng kabuhayan. Ayon naman kay uh, Assistant Professor Parfan, sa tula, halimaw ang pagsasalin dahil hindi lang salita ang hinahanapan ng katumbas, kundi pati ang tunog, tempo, tono, kumpas, pagtabas ng mga linya at saknong, at posisyon ng mga paghinto at katahimikan. At dahil ang sining ay kawalan ng limitasyon, nasa kanya-kanyang usapan ng mga manunulat at tagasalin kung gaano kalawak na kalayaan ang maaaring ipahintulot sa pagsasalin ng akda. Mahirap isa-isang kapain ang mga hangganang ito kung itatalangguhit sa malawakang pag-aaral ng tula sa pagsasalin.
Ayon kay Assistant Professor Castillo, kahit pa nakakuha na ng mga kurso sa araling salin gaya sa graduadong paaralan, may kakulangan pa rin sa pagsasanay dito. Siguro dahil na rin sa dami ng gawain sa pagtuturo, kaya nawawala ng panahon para tuluyang matutukan ng mga training o workshop na ibinibigay sa loob at labas ng unibersidad. Ang nangyayari, may kanya-kanyang paraan ng pag-aaral o kaya'y humahanap ng sariling diskarte na magsanay sa araling ito. Ang ikatlo at huling tanong, ano-anong mga oportunidad na maaaring ibunga ng pagpapalakas ng pagsasalin sa inyong akademikong unit at sa unibersidad? Ayon kay Doctor Wigley, ang magkaroon ng sentro ng pagsasalin ay isang magandang indikasyon ng pagpapalakas at pagpapalaganap sa, sa halaga ng pagsasalin sa departamento. Sana marami ang maengganyo na magpakadalubhasa sa larangang ito at hindi lang sa aspekto ng kulturang popular o panitikang klasikal, kolonyal o postkolonyal na karaniwang interes ng mga guro at mananaliksik sa departamento. Ayon kay Doctor De Los Reyes, papalakas pa lamang ang industriyang mangangailangan sa tagasalin. Kung mayroon man, <clears throat> una nang pipiliin iyong may malaki-laki ng cultural capital sa pagsusulat at pagsasalin. Kaya naman tampok na rin kung sinong tagasalin at dapat lang. Kung mayroon man lang sanang mala-apprenticeship sa salin na may stake ang mag-aaral, baka mas umigting ang kanilang pagkagiliw. Sa ngayon, bukod sa appreciation sa magagaling na isinaling akda at sa mangilan-ngilang tekstong isinalin at sinuri, kailangan pang bigyan ng mas tiyak na oportunidad ang mag-aaral sa ilalim ng programang Creative Writing. Ayon kay um, Assistant Professor Farfan, kinakailangang iba-iba rin ang pilosopiya at atake ng iba't ibang disiplina sa pagsasalin. Maaaring katanggap-tanggap na walang perpektong pagsasalin sa tula o panitikan, pero hindi ito magiging katanggap-tanggap halimbawa sa mga transaksyon legal. Maaaring mawala ng bisa ang mga kontrata kung mapapatunayang hindi sakto ang pagsasalin ng mga ito. Kaya malaking oportunidad na mapag-aralan ng masiselang pananari-nari ng iba't ibang mga disiplina sa pagsasalin sa loob ng unibersidad dahil dito maaaring magtagpo-tagpo ang mga isyong ito. At ayon kay Assistant Professor Castillo, kung mapapalakas ang pagsasalin sa unit namin, nakikita kong lubos na mapakikinabangan ang mayamang archibo ng mga aklat, lalo na yung mga luma na sa sarili nating aklatan. Ang mga ito kasi nagagamit lang ng ilang nananaliksik na talaga namang may espesyalisasyon tulad sa kagawaran ng kasaysayan. Para sa panitikan, marami pang mailalahad ang mga volume na naroroon.
At bilang pangwakas, ang ibabahagi ko na lang po ay isang praktikal na konsiderasyon. No? Um, ang usapin ng pagkuha ng pahintulot, no, o permiso. Maaaring magsalin tayo ng mga akdang gusto natin, pero ibang usapin ang paglilimbag nito. Sa kaso ko, nailimbag ang mga salin dahil kilala ko ng personal ang mga manunulat ng orihinal na teksto. Sa madaling salita, nagiging usapin pa rin ito ng accessibility sa network ng mga manunulat, tagasalin, publisher, at higit sa lahat, kung paano makararating ang mga akdang pampanitikang isinalin sa mas maraming mambabasa. Yun lamang po at maraming salamat.